Jesus, Jesus. Ino, ino. Ang lakas ng ipo-ipo. Ginoo ko. Ang lakas. Grabe, ang lakas ng ipo-ipo doon. Grabe. Sa sobrang lakas ng ipo-ipo dito po. Ang peryahan. Inakyat ang peryahan. Grabe. Guys, ang resulta sa lakas ng ipo-ipo, natanggal ang dikit sa wifi. Ayan, nabal na sira. Yan guys. Ang pintuan namin nasira sa ipo-ipo. Sa sobrang lakas guys, ano to ang nangyari? Pumasok ang pintuan sa loob. Ayan. Ibabalik ko ah, muna. Grabe. Guys, kinuha nila ang nilipad ng ipo-ipo sa ibabaw. Ayan, buti na lang hindi siya umabot dito guys sa paglipad. Thanks God. Grabing kaba ko. Akala ko matanggal na talaga yung mga yero dito. Grabe, nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon. Hindi pa rin ako pinabayaan. Ako lang pala dito mag-isa guys. At ayan po yung peryahan. Yan. Lapit lang talaga, mga limang dipa guro. Abot na siya dito. Buti na lang huminto ang ano, huminto ang ipo-ipo.